Tapos meron pa. Surprise to mga kadudong, mga kainday. Ito gusto ko eh. Naano ko pag ganito eh. Uy! Araw sa lahat, may adlaw sa tanan, ug maradyo na adlaw sa inyo nahurot mga kadudong, mga kainday. So ayan na. Ngayon kasi aalis ako, pupunta po ako na L B C kasi nagulat ako, may nagchat, ay may nagchat, may nag-text sa akin. Meron daw akong, may item daw ako kay L B C, kukunin ko daw. Di ko alam. Surprise po to. Tara, samahan niyo po ako. <laughs> Nagulat ako, ano, nagchat sa akin sa L B C, may dumating daw sa akin na package. So, binirify ko doon sa palengke namin, sa sample. Ayun nga, meron nga daw. Tapos, tiningnan ko yung seller. Iba. Yung pala, maalala ko, si Ma'am Hazel pala, tinanong yung pangalan ko. Akala ko naman wala lang. Tinanong yung pangalan ko, ang sinabi ko pa, apelyido ng asawa ko. So, nangyari, eto na. Nung kunin ko ng asing ko, ay asing ko, asais. Hindi ko makuha kasi yung apelyido ng I D ko pagkadalaga pa lang. So, ayun, pagka Monday, pinabago na naman. Pwede pala yung kahit magkamali ng pangalan, pa-edit lang kasi kailangan pag kumuha po kayo, tip lang po ha, pag kumuha po kayo nito, kung ano yung pangalan doon sa package nyo, yun po ang I D nyo. So, yun nangyari, natagalan ako, ngayon lang nakuha, ilang araw na siya. Sana okay po, ayan, unbox na. Hindi gusto ko eh. Ito si Ma'am Hazel po, meron po siyang sariling channel, support niyo po. Hindi ko alam sasabihin ko, basta support niyo po si Ma'am Hazel, ito na. Ay, medyo nagda-dry siya, pero wala! Gusto ko to. Fern po siya mga kadudong, mga kainday. Ayan, lapit po na. Hindi ko po alam I D nito. Ayan, kung nakikita yung fern. Itatanong ko po kung anong pangalan ng I D nito. Pero ang ganda po. Iba nasabi ko sa inyo, nag-start ako magkolekta ng mga fern ngayon. Ayan po, oh. Ang ganda. Uy. Ayan, mga kadudo. Fern na naman. Pangalawa. Wala, ang dami. Oh, ito pa lang, oh, dalawa na. Ay, ito, meron. Nagkaroon na ako nito. Okay pa pala siya. Nagkaroon na ako nito. In-order ko rin. Ah, galing po pala itong package.
Oh, galing kay Miguel. Is, ano tawag din? Esperana. Ayan, galing po to ng Real Quezon. Paano ba basta ito, ma? Purok, ano to? Tanawan.
Kumaano basta Miguel, Miguel Espenda? Esperana. Basta po galing siya ng uh, Tanawan Real Quezon. Ayan. Thank you po Sir Miguel kasi naabala po siya. Kaya um, tatanungin ko na lang yung spelling niyan kasi itong lahat na to sa kanya po nang galing. Si Ma'am Hazel po umorder lang, pinarekta lang sa akin. So ito siya, galing kay Sir Miguel ng Tanawan Real Quezon. Ayan sir. Meron na po ako nito sa Real Quezon ko rin na ano, na order. Hindi ko alam mga I D nito. Tapos meron pa.
Surprise to mga kadudong, mga kainday. Ito gusto ko eh. Naano ko pag ganito eh. Ano rin siya, fern. Fern lang. Mm. Uy! <laughs> Nagano. Oh. Mm. <laughs> Ay, saya ko. Ang ganda. Alam niyo mga kadudong, mga kainday, ang O A ko ngayon, pero walang halong peke ko ngayon. Kahit inaantok ako, napapagod ako. Pero pag nakita ko to, ngayon ko lang kasi nakita, oh. Nakita niyo yan? Ngayon ko lang po nakita yung mga fern na ganito. Ang ganda po. Ma'am Hazel, thank you po. Support niyo po si Ma'am Hazel, ah. Hazel Fam. Iano ko po yung F B page nila. Tapos lagyan ko na rin po ng link sa description. Ayan. Hindi ako makaget over. Ang ganda niyo yung mga dahon, oh. Ang ganda ng ano ng fern na to. Ganyan, oh. Nagsasanga pa yung mga dahon niya. Kaya bumubuklat siya tulad dito, oh. Puto lang. Ang ganda. Ma'am Hazel, thank you po. Talaga ang ganda niya. Tutuwa po ako. Saya. Ito, may isa pa. Ingat na ingat. Naka ano pa. Naka, ayan, oh. Naantok ako. Ano ba yan? Pero pag nakita ko yung halaman, pawi yung pagod ko. Ang dumi ng kamay ko kasi nagpintura ako ng mga paso. Tapos naglinis ako. Garden natin. Uy. Uy, ganda.
Shoutout pala kay Tracy Tuason, Tess De La Cruz, Chris Ann, Arlen Lusanta, Madiskarting Ilongga, Jira Valdez, Nina Dosal, Jean Gian, Jane Ibanez, Kathleen Kay, Danny Francisco. Hello po!
Hindi ko alam kung fern ba to, ano to, pero ang ganda. Talaga iningatan pa siya eh. Hala. Hala. <laughs> Uy, ang ganda. Ano ba yan? Lumabas ka na. Talaga nakalagay pa siya. Ah! Kinikilig ako. Ang ganda. Oh. Ayan, mga kadudo, mga kainday, oh. Ayan, mga kadudo, mga kainday, tingnan nyo. Tapos yung ilalim niya, oh. Hindi ko alam ugat ba to. Pero hindi eh, may ano pa. Nakatayo siya ng ganyan, oh. Maganda to yung ano, paso mo malapad. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. So, hmm. Ayan, oh. Di ko alam kung fern to. Comment nyo nga. Ngayon lang ako nakita nito eh. Ayan, oh, yung mga ugat niya. Nag-uugat to para ito yung stem niya. Akala mo yung mga akasya na yung nahuhulog yung ugat. Ganun siya. Ay, ang ganda. Taray. Meron ako nito.
So, ayan. Ito yung mga tatlo na hindi ko pa nakita. Ito mga to kasi nakita na ako. Kasi meron na nga naman ako itong dalawa. Pero itong tatlo na to, lalo na ito. Yan. Tsaka ito, oh. Ang ganda, oh. Ma'am Hazel, ah. Ikaw, ah. Alam na alam mo yung kiliti ko. So, ito naman yung isang box natin. Akala ko nga nung una isang box lang. Kasi isang box lang yung binigay sa akin na, um, tawag nito, barcode. So, gulat ako nung tinanong ko kasi nagtaka ako. Ito pa, mga kadudo, mga kainday. Ang ginawa pa ni Ma'am Hazel, pina-GCash pa sa akin yung pangkuha nito kasi cash on delivery. Siya pa nagbayad ng box. Thank you, Mama. Akala ko isa lang. Kaya nagtanong ako bakit pang dalawang box yung binigay na pera. Yung pala, dalawang box. Akala ko isa lang. Kaya na-surprise ako kanina sa ano, L B C. Ano na naman to? Ang sarap mag-unbox. <laughs> Pauwi lahat ng pagod ko. Yung ngiti ko, di ko maalis. Ay, ibang klase. Ayan, oh. Isipin nyo, mga anim na araw sila halos sa box. Anim o pito. Halos linggo rin sila eh. Ayan siya, oh. Para rin siya nito, mga ano, katulad rin nito. Pero magkaano iba. Hindi ko alam mga pangalan nito. Yung dalawa, oh. Ito kasi para siyang or wild orchids. Hindi ko alam. Hindi, wala po akong ano. Yung sa tingin ko lang. Kasi ito rin, oh, parang mga orchid siya. Hindi ko alam. Hindi naman fern. Tapos may bulaklak siya, oh. Bulaklak niya, oh. Makikita nyo lang po itong mga to sa gitna mismo ng mga ano talaga, gubat na. Ayan, oh. Ang ganda. Thank you! So, eto na naman. Mm, parang fern. Parang fern, parang fern. Gusto ko yung mga ganito. Yung mga exotic ba? Bihirang makita. Wala akong idea kung magkano bili nito. Ay!
Shout out pala kay Betty Cahayon, Amia, Bobby Alvarez, Edita Sid Salazar, Bel Mendiola, Ivy Sapaga, Sampaga Vlog, Venus Mumar, Nature Amazing T V, Lani Baroga, Armas D I Y. Hello!
Gusto ko to. Taray! Oh, ang ganda! <laughs> Ala, ang ganda! Ano ba yan? Uy, may bulaklak siya sa dulo, oh. Namumulaklak. Hindi ko alam kung ano to. Fern kaya to? Hindi eh. Ang ganda, oh. Tingnan mo yung dahon niya, oh. Nakita yung mga dulo, may bulaklak. Ayan. Ay, ang ganda. Ang taray. Gusto ko to, gusto ko to.
Buti hindi sila nasira, no? Sa tagal nila sa box. Ayan, oh, ang ganda. Ayan na siya, last. Ay, meron ako nito. Pero ito parang fresh na fresh. Ay, taray. Ito rin yung in-order ko dun sa ano, Real Quezon. Ang tawag nila dito, buntot pagi. Pero ang ganda po nito, oh. Ayan, oh, ang haba niya, oh. Tapos green na green pa rin. Binalot siya sa bani. Ano, sana Ma'am Hazel, mabuhay ko to lahat. Nag-iisip na ako nung pasoon paglalagyan ko nito. Ayan, nakabalot siya saging. So, tingnan natin yung ilalim. Binalot siya ng ano, bunny. Ayan. Tapos, ganda ng pagka-package. Ayan. Kaya fresh na fresh pa rin siya. Gusto nito yung mga malalamig na lugar. O mga ano, yung rainforest. Forest. <laughs> Rainforest. Forest. Yan po. Gusto nito ng mga to. Ayan, may bago siyang usli. Oh. Ayan, may bagong usli. Kaya mabubuhay siya. So, ayan, sabi ko siya dito. Ang ganda niya. Hamak na mas mahaba siya kaysa dun sa nabili ko. Iayos ko lang kasi ma- <laughs> magta-thumbnail ako. Pag thumbnail to mga kadudong mga kainday, tingnan niyo thumbnail ko, ito yung magiging itsura. Arrange, arrange lang. So mga kadudong mga kainday, ito kasi flat. So mangyayari, kailangan nakadikit siya. Eh, ayoko siya idikit mismo sa kahoy kasi gusto ko kung sakaling malipat-lipat ko, madadala. So ito kahoy na to, yun yung mga gusto nila, matibay po to, pero parang luma nakakapitan nila. Tatanggalin ko po to. Ito yung basket fern. Shout out po pala kay Rapma Osil Basmayor, Lucita Kanilang Vlogs, Dayan Camille Victoriano, Carmencita Lumagbas, Loxy Jimparo, Pelomino Andig, Joaquin Hancorda, Your Marky, Green Thumb T V, Ginay M J's Vlog. Hello po. Kumusta po kayo lahat? Nakita nyo yung basket fern na yan, tinawag siyang basket kasi parang nga siyang basket, pero hindi po patay yan.
Fly so high, I'm hypnotized. What's Up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ayan o. Oh. Pwede siya gawing kortina. Sana walang mangyari sa kanya. Go pa rin. Tapos yung isa dito, para siyang fern, yung nag-uugat. Yung iba nalulusaw. Yan, nalulusaw po. Namamatay yung iba. Pero, pagdasal ko lang na may kasamang ano talaga, tiyaga dito. Ayan o, parang nag, ano, nag, tawag ba niyan? Naglambot siya. So, dyan lang siya kasi dito na parts medyo ano yan. Um, humid po dito bandang lugar. Ayan. Yan po yung mga update niya. Meron pa ako Z Z plant. Thank you sa manok. Yan, naging variegated yung Z Z plant natin. So, ano pa ba? Iniisip ko kung ano-ano pa ba dito yung i-update ko. Okay. Kalat ng garden ko kasi puro ako pro pa ngayon. Ito, kasama to doon. Hinayaan ko lang siya muna dito. Ayan, taktak natin. May mga nalaglag. Ayan o, nag-brown. So, hindi ko muna siya inano galaw. Diyan ko lang siya nilagay. Ito naman yung isa. Para siya mga orchids. Ayan o, may nagtataktakan.
Ayan, may nahulog ako. Napapansin nyo may manahulog. Ayan. Ayun, may nakita kayo. Titingnan ko, okay pa naman siya. Nasa twenty-one days na po, update ko lang. Diyan ko lang siya nilagay. May taktak pa rin. So, yung isa, yung sabing buntot pagi. Ayan. Naipats ko na siya. Hindi ko na pinakailaman yung kasama niyang bunot. Tapos, dinagdagan ko lang siya ng lupa. Ayan. Hindi ko muna pinakailaman. Parang, ayan po yung ano niya. Okay pa naman, pero parang nangingilaw. Yan siya sa twenty-one days. Update ko rin lang kayo. Kasi inantay ko talagang magkaroon to ng update bago ko siya iba-vlog. Tapos dito meron tayong mga grapes. Yan, mga grapes po to. Meron ako nung dahon ng laurel, dahon ng paminta. Regalo rin po sa akin yan. Ginawan ko ng video yan. So ito muna tayo. Ang dami kong itatanim pa. So yan. Ikalat yung mga napropa ko. Yan po yung update niya. Yan lang naman sila. Ayan. Tsaka yun nandoon. Sana ano mabuhay. Mamatay man yung mga yan. Basta yung ilalim buhay, okay lang. Yan. Sensya na, sobrang kalat kasi. Di pa ako tapos sa ginagawa ko. <laughs> Yan, mga nirecycle ko plastic. Yung kakatapos ko lang magpropa ng mga mayanak ko. Medyo, yun nga, kakatapos ko lang. So, ito yung ano, bird nest, sabi nila. Yan, lumaki bigla yung mga dahon niya. Yan. Laki na agad, tapos may bagong usli na. Hindi naman maselan yan. Please like, comment, and share. At huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para update kayo sa next video ko. So, i-update ko pa rin yan sila lahat. Thank you po!